Hello guys, good morning! Uh, papasalamat lang po ako sa lahat ng mga nagbigay ng star sa akin kahapon, no? Uh, kahapon lang po dumating ang aking star icon. So ayan po, ang una ay si Ate V. Fernandez na taga first floor po, na aking kaibigan dito na kunyang sa Hong Kong, no? Matagal ko na siyang kaibigan. And then, sunod si Mads Merly Taladro. Ayan, kumare ko sa Barangay Mangingisda. And then next is si Antoinette Bohos, yung pinakamagandang babae sa balat ng lupa. O, ayan, kapatid ni Ate Susan Bohos. Oh. And next is si Ate Sally Montoya. Ayan, taga Canada po yan siya. Uh, uh, Mikeni, magaling niyo pong magluto. Kapampangan, no? Magaling magluto. Uh, ay, ano niyo po siya, i-follow niyo at napaka galing niya sa luto at marami kayong matututunan. So guys, sila po ay mga matutulungin at generous. Follow po natin sila para po sa inyong mga dagdag na followers. Salamat po sa lahat ng mga nagtangkilik ng aking video at nagbigay ng star, no? Napaka-generous niyo po. Pagpalain kayo ng Lord, no? God bless us all. And please don't forget to follow, like, and share my video. Thank you.